Yes! Woo! Good morning! Maglaro-laro tayo sa tubig. Ganda magtambay dito pag ikaw lang nag-iisa. Kasi sobrang tahimik talaga ng lugar na to, guys. Oh. Tapos merong tubig. Ayan. Malalaki ang mga bato, mga guys. Pwede ka dito mahiga ng pagganito. Tapos nag-iisa ka lang. Ayan guys, dito tayo magtambay. Ay, sarap dito mahiga. Ganyan, oh. Ayan. Ay! May nyog.
Lukay.
May nyog. May nyog. Ah!